Transfer kami sa kabila guys kasi bakante na siya oh. Yan mo oh. Ang ganda nito guys. Ito talaga exclusive to. one five ang rent nito guys.
Ngayon,
Kaya ngayon available. Kaya ito nandito kami ngayon. Kaya guys, yan. Sulong-sulo namin to kasi kami na lang naiwan dito guys oh.
pero, eh, maliit ito eh.
Oo. Yan mo yung guys oh. Itong tubig na to, mainit to, galing bundok doon sa taas. Kaya ito, exclusive talaga siya oh. Ayan oh. Mainit to guys, mainit. Yan oh. I-compare doon sa baba kasi ito, yung doon may sulfur, ito wala. Pero mainit to.
Dito, maliit.
Oo. Kaya ito guys oh. Ayan oh. Pwede ka makapaghilod-hilod dito ng ano, libag.
Parang swimming pool talaga eh.
Oo, yan. Ganda to guys oh. Yan. Tingnan mo yung mga bato dito oh. Ayan oh. Ayan. Dito lang po ito sa Mapaso guys, sa along Mindanao area, sa Surigao del Norte guys. Kaya ito, ito yung water na galing ilog talaga to sa guys oh. Yan. Yan, yan yung ilog namin guys, napakalakas. Yan, yan, malinis yan guys. Dito lang po yan sa probinsya namin, thirty minutes ang takbuhin papunta sa amin. Papunta sa aming barrio guys, kaya ito. Kaya ito, nandito kami sa exclusive na swimming pool. Uh, hot spring to ito guys. Yan, bakante kasi kaya ito. Lumipat kami sa kabila. Pero kunti na lang tao dito kasi alas tres na mahigit eh. Kaya ito, San Juan ngayon guys, pero konti lang naligo dahil pasukan. Mm-mm. At saka medyo makulimlim na rin, pero alas tres pa lang eh. Kaya ito yung water. Galing bulkan po ito. Yan, medyo mainit-init pa yung tubig guys. Oh. Napakalinis nito guys. Kahit maglaga po kayo ng itlog. Huwag lang yung itlog ng tao guys ha. Yan, itlog ng manok lang po ito dito guys. Yeah, pero mayroon ditong payong. Yan. one five po yung rent dito guys. Kaya kami lang tatlo. Exclusive lang to for, yan, to sa friend ko, yung cousin ko, yan.
Hindi na magpanlaw kayo.
Lumipat kami kasi bakante na po siya eh, guys.
Hello everyone.
Guys, para kami naman tayo ng ito. Guys, hello! Buko ka! Ha? Oo guys, kami may alis na rin kami. Hello. <laughs>